Naa ko'y atuon karon nga amigo. Kaya ang iyang iro nagkagid. So atong atuon ang iyang iro kay atong tambalan og usa ka tambal para sa mga kagid sa iro. Let's go. Mao ni mga kabark ang tambal para sa gikagid nato ang mga iro. Avermectin four on solution. Ano ko dinhi sa akong amigo mga kabark. So ato nang uh, patambalan sa iyang iyang iro. Ato nang ikuan sa iyang iro ang tambal nga atong gidala. So diara mga kabark. Ang iro nga gikagid. So grabe ang iyang kuan mga kabark. So kani siya mga kabark, wala ni siya kuto. Walay kuto pero katol kayo ang iyang lawas. Kani siya mga kabark, nasa ilalom sa ilang pan ang katol. So na makita ninyo nga katol jud kayo ang iyang paminaw. So diara. <clears throat> Dini balion ra ni siya dinhi.
Tao.
Kani balion ra ni. Balion ra ana oo. Oh.
Kainom na siya.
Dili. So dili na ipainom ha, ikuha ni sa ilang tangkugo. Ibutang sa ilang tangkugo. So ang gamita lang dani, katunga lang gamita dani. So diara mga kabarka, atong pabutangan sa iyaha ang iyahang lang yung suluoy kayo mga kabarko.
Kato rin eh.
So, hmm. Diya sa tangkugo. Kato. Kana, butang. Ipahid, ipahid. Kana. Okay. Diha. Ang purpose dana kay para dili niya matilapan na. Dili man na niya makapud sa iyang dila diha. Oh, mo nang diha ra na siya i butang. So okay na, ato na lang obser obserbahan sa sunod nga mga adlaw. Og long ayaw lang mga ayaw lang siya ligo eh og tulo pataas. Tulo ka akuan basta ayaw lang sa siya ligo eh.
Mga one week.
So oh, oh okay ra gyapon mga one week ayaw lang sa ligo eh para sure nga nag penetrate diha ang kuan sa tambal sa iyang kuan. Ang kanang tambal nga gibutang nato. Tuloy na ko sa balay mga kabark. So mao to mga kabark, kinahanglan nga three to seven days dili sa nato liguan ang atong iro kay para sure nga maayo og maulian ang atong iro. So mao to mga kabark, amping ta kanunay and peace out.